Isa din sa mga dinarayong lugar tuwing uh, Semana Santa ay ang Barangay Cutud sa San Fernando, Pampanga. Dito kasi ginaganap ang uh, pagpapapako sa krus ng ilan nating mga Pilipinong deboto. Nagbabalik sa ulat si Rod Lagusad.
Tuwing Biyernes Santo, dinarayo na maraming tao ang Barangay San Pedro Cutud sa San Fernando, Pampanga dahil sa taunang Maleldo o pagpapapako sa krus ng mga namamanata dito. At taon-taon, isa sa inaabangan dito ay si Ruben Enaje na gumaganap bilang Jesus. Ngayong taon, sa edad na animnapu't tatlo, ito na ang kanyang ikatatlumpu't limang taong pagpapapako sa krus. Kwento niya, taong nineteen eighty-five nang malaglag siya mula sa ikatlong palapag ng gusali habang nagtatrabaho. Pero himalang hindi siya nagtamo ng anumang sugat. Kaya bilang pasasalamat, taong nineteen eighty-six nang magsimula siya magpapako sa krus bilang panata. Pansamantala itong natigil ng tatlong taon, mula twenty twenty hanggang twenty twenty-two dahil sa epekto ng COVID nineteen pandemic.
Mentality, kaya ng isip ko, no? Pero yung physically, medyo may kay edad na tayo, medyo tumataba tayo, tsaka medyo hinihingal na. Tingnan ko sa susunod na taon kung makakaya ko pa, kakayanin ko. Pero kung hindi na, siguro may kapalit na ako, may pipiliin na kami siguro kapalit. Hanggat makakaya ko, gagawin ko ito. Alang-alang sa aming barangay, tsaka sa aming tradisyon dito sa San Pedro Cutud. Hindi ko sinasabi na last ko na to, pero titingnan natin sa susunod na taon.
Anya sa kanyang pamamanata ay may mga hiling nang natupad, kabilang ang madagdagan ng kanyang trabaho para makabili ng sariling lupa. Ayon kay Tatay Ruben, natupad na ito ngayon. Samantala, bahagi ng paghahanda niya para sa pagpapapako sa krus sa darating na Biyernes ay mga pakong gagamitin. Higit dalawampung taon na niya itong ginagamit. Ang koronang tinik naman na gagamitin niya ay mula sa halamang makabuhay. Ipinakita niya rin sa amin ang kanyang mga kamay na higit tatlong dekada nang ipinapako.
Nagkakakilo ito. Mumbok na ito, mumbok na sila. Pagka tinamaan uli ng pako yan, may maririnig ang puputok dahil sa tigas na ng laman sa loob. No? Yun, pagka binunot na yung pako doon, talagang aagos na yung dugo. Kaya ninenervous ako eh. Yung iniinda na natin yung sakit na yun. Kaya kailangan pagka nasalang ka na ipako, para hindi mo lang maramdaman yung sakit, uh, kailangan sumigaw ka hanggang gusto mo.
Sa pagkakataong ito, kapag itinaas na ang krus, ama namin ang kanyang unang dinadasal kasunod ng kanyang mga panalangin. At ngayong taon, kakayanin niya anya ang nasa sampu hanggang labing limang minutong nakapako sa krus. Sa kabila ng mga kritisismo sa kanilang ginagawa, ayon kay Tatay Ruben, sana'y irespeto na lang kanilang paniniwala at tradisyong kinamulatan na. At para sa publiko ay may mensahe si Tatay Ruben.
Kailangan po, wag lang ninyo kaming panoorin na isa puso po natin, no, isipin yung mga ginawa o Uh, ginawa nila kay Kristo nung kapanahunan niya na iniligtas tayo sa ating mga kasalanan.
Anya, maging gabay sana ito sa publiko, kasunod ng pagpapatawad ni Jesus sa ating mga kasalanan. Dito sa lugar na ito, muling isasagawa ang pagpapapako sa krus ng mga namamanata kabilang na si Tatay Ruben na muling gaganap bilang Jesus. Inaasahan na ang pagdagsa ng mga tao dito sa Biyernes Santo para muling saksiyan ang pagsasadula na naging sakripisyo ni Jesus. Mula dito sa Barangay San Pedro Cutud, San Fernando, Pampanga, Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.